Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because...
Ayan. Malaglag.
Hindi pa ako nakasecond shot. Second shot. Hindi, na sa akin kasi sabi tayo, hindi ko makakawa. Kami! Pero ito nga, sandali, sasabihin ko sa inyo ah, ikaw, safe ka na, kahit meron, meron kang corona, safe ka na, pero makakahawa ka. Doon ang sabi ng doktor. Hindi nga! Meron din ba nagiging positive na ano, pero hindi. Dapat nagiging.
Oh, mag-pray muna. Lorna, mag-pray ka muna, Lorna.
Hindi ko makukuha kasi hindi pa talaga. Akala ko ba
Ay,
Ayaw nga, no? Di ba sabi ko magdahon ng saging tayo? Ay, kuha ka! Kuha ka! Ay, wala ka sa si Josie. Hindi pa ako nakasecond shot. Camera ko. Yung camera ko tinutulungan pa. Sino? Okay na. Hi! Valentine! Hindi siya mag-reply ng mga umang niya. Magaling.
Celebrate kami. Valentine!
Ano na ba aking pagmahal?
Ayan na na! Lahat
Dito, may nag-aantay lang dito.
Happy Valentine's, Mare!
Ito ang mani ng Pilipinas.
Ano yung pa-Valentine's?
Hindi, ganyan. Lagyan mo. Sandali ah. Ganyan ah. Sandali, sandali.
Pero mas masarap daw ang mani ng Pilipinas.
Yan.
Ano, ano, ano? Ano sabi mo?
Masarap ang mani ng Pilipinas kaysa sa mani ng Israel.
Ano naman?
Kasi ang mani ng Pilipinas maliliit.
Ah,
Malambot!
Ano? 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 Ulitin mo!
Malalaman ano?
Saglit, ilabas ko nga ito alaga ko.
Hindi ganyan talaga ang mani ng Israel. Eh, nilaw namin yung ay dry.
Mandi, Valentine, mandi.
Ganyan talaga, hindi na ilang. Ayan, tatandaan mo, oh, yan yan.
Pandoy lang masaya eh. Pandoy lang, ano,
Hindi ka lang may partner.
Someday. Parang naano na yata, napuno na yata. Ay, ko mani, sinundan mani. Mga mga ka-Valentine's, magmani kayo. <laughs> Ito, Pedro, wala kang ka-Valentine's, di ba?
Ayan, marami mo na eh.
Nagpagkita ng heart.
Wala akong ka-Valentine eh. Kaya yung sa mga taong mamahal, ano, mamahal pala.
Ano?
Mabili na na naman!
Pera.
Pwede na ka ganito dahil.
Ay, hindi.
Dito, dito, dito.
Dito. Coke, Coke to, Coke. Iniwan talaga.
Hindi yung may pero pag humataw.
Pa, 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 pa.
C P R yan.
Ah, pa, pa,
Ito yung aming pamba, ito yung aming pambawi.
Ano, asan yung kelo? Ay, wala. I take one.
Hindi ko pa din.
May maling monster.
Ay, masarap yun ah.
May maling maalat.
Wow, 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 wow. Sarap. Ang sarap ng gag.
Kalma.
May maning matapa.
Ah. Kalma.
May may.
May maning binasa.
Pero hindi, kanina pa yan sa labas natin yung tunaw.
Ay, mo to.
Oh. Ay!
Puro mani.
Kami mani. Oh, game na, game. Ano na yung Betty? Maricol!
Ay, may mga Betty.
Ah, balik. Ay! Wala kang matalo mo. Wala kang magawa. Wala nang gagawa, ha?